Magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa mga halaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa kung paano ba alagaan ang halamang yucca sa loob ng bahay. Ang halamang yucca ay katutubong Caribbean at North at South America at lumalaki sa tuyo at mainit na klima. Ang pagiging succulent nito ay nagpapahintulot sa halamang ito na mag-imbak ng tubig sa mga dahon nito upang mapaglabanan ang mahabang panahon ng tagtuyot. Mayroong higit forty species ng yucca plant, kaibigan. Ngunit kakaunti ang kayang umangkop upang lumaki sa loob ng bahay. Kaya't sa video ito kaibigan, ay bibigyan ko kayo ng tips upang mabuhay na maayos ang iyong yucca plant sa loob ng iyong bahay. Narito ang ilang pinakasikat na uri ng yucca plant na nakita mo na sa iyong paghanap ng angkop na yucca para sa iyong tahanan. Nandyan ang Yucca gigantea, nandyan din ang Yucca alnifolia at ang Yucca flaccida. Pumunta naman tayo kaibigan sa pagtatanim at pagpapalaki ng halamang yucca. Kapag bumili ka ng yucca plant at inuwi mo ito sa iyong bahay, mahalagang isaalang-alang mo kaibigan ang espasyo at kondisyon na kailangan nito upang ito ay lumago ng mahusay. Gustong-gusto ng halamang yucca ang sikat ng araw, kaya ang perpektong lokasyon para dito ay ang maaraw na lugar sa iyong tahanan. Maaari mo itong ilagay malapit sa iyong bintana kung saan ito makakatanggap ng maraming sikat ng araw. Siguraduhin mo lamang kaibigan na ang bintanang paglalagyan mo sa iyong yucca plant ay sa lugar na sinisikatan ng araw o nilulubugan ng araw upang ito'y makakuha ng sapat na sikat na kinakailangan nito. Ngayon kaibigan, pumunta naman tayo sa pangalaga ng yucca plant. Madaling alagaan ang mga yuccas hanggat natutugunan mo ang kanilang mga pangunahing pangangailangan. Narito kung ano ang dapat mong isalang-alang kapag ikaw nag-aalaga ng halaman. Unang bagay kaibigan ay ang pagdidilig. Ang pag-alam kung gaano karaming tubig ang kinakailangan ng iyong halaman ay mahalaga upang matiyak mo na ito ay tutubo ng maganda. Ang yucca ay drought tolerant kaibigan na uri ng halaman. Kaya sila ay pinakamahusay kapag nadidiligan mo ng mabuti at pagkatapos ay muli mo itong diligan kapag ang lupa na pinagtaniman mo dito ay tuyo na. Pumunta naman tayo sa sunlight requirement nito kaibigan.
Dahil nga sanay ang yucca sa mainit na klima, dapat mong ilagay ang iyong halaman sa isang lugar kung saan makakatanggap ito ng maraming sikat ng araw. Ang yucca ay tumutubo ng maganda kapag nakakatanggap sila ng hindi bababa sa anim na oras ng direktang liwanag ng araw bawat araw. Pumunta naman tayo sa lupa, kaibigan. Mahalaga ang lupa dahil naglalaman ito ng sustansya na kailangan ng karamihan sa mga halaman upang mabuhay. Ang bawat halaman ay may iba't ibang pangangailangan sa lupa. Kaya't mahalaga na pumili ng potting soil na magugustuhan ng iyong yucca. Maraming yucca, kaibigan, ang tumutubo sa mabuhangin at hindi naglalaman ng maraming sustansya, ngunit mahusay sa pagdrain ng tubig o yung well-draining soil. Ang paggamit ng lupa na nagpapanatili ng masyadong maraming tubig ay maaaring mag-alis ng mga ugat nito ng oxygen at sa paglipas ng panahon ay ikamatay nito. Pumunta naman tayo sa temperatura, kaibigan. Mahalaga rin sa pagpapalaki ng halaman na yucca plant ang tamang temperatura. Karaniwan nilang natitiis ang mahabang mainit na temperatura. Ang halaman sa disyerto na ito ay sanay sa malakas na pagbabago ng temperatura sa araw-araw. Kaya't ang normal na temperatura sa Pilipinas ay mainam para sa mga halaman nito mula sa sixteen degrees Celsius hanggang thirty-two degrees Celsius. Pumunta naman tayo sa fertilizer, kaibigan. Ang yucca ay hindi nangangailangan ng maraming pataba. Ngunit ang paglalagay ng slow release fertilizer na ilalagay mo sa topsoil nito isang beses kada taon ay makakatulong. Paalala lang kaibigan, ang halamang yucca ay tinuturing na nakakalason sa mga pusa at aso dahil sa saponin na, nag, na naroon sa halaman. Kaya dapat lang na ilayo ang mga alagang hayop sa halamang ito. So ito lang mga kaibigan ang ating napag-aralan tungkol sa kung paano ba alagaan ang halamang yucca plant sa loob ng iyong bahay. Sana meron kayo natutunan mga kaibigan, at kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day everyone.